Sarap ng tagay na lang mamaya pag ganito, umuulan. Oh, malakas yung ulan, malakas yung ano sa labas. Buti pa yung mga aso, nagkakape na naman sila, oh. Nagkakape lang, nagkakape sila. Sige, mga.
Alam mo, isa sa natutunan ko, people will always judge you no matter what you are, who you are, what you do, successful ka man o hindi. Wala na yatang nakakatakas sa sistema na ganun, no? So, what you need
Napakapangit ng ugali mo. Mayaman ka nga, pero madamot ka!
Ngayon alam ko na. Kaya pala gusto ng mga magulang natin na kumain tayo ng sabay-sabay. Kasi darating ang panahon na mag-isa ka na lang kakain sa lamesa. Kaya